Hey guys, it's me, Neyth, and welcome back again to my YouTube channel, Intra!
Ever since the day that you went away, you went away. You've been sending flowers, flowers to me, flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms.
So for today's video guys, ayan, nakikita nyo po sa thumbnail na pupunta ulit kami kay Mane. Kakamustahin natin siya, kung kamusta ang Pasko niya, kung kamusta na ba siya, kung kamusta ang bagong taon niya, kung nagpaputok na ba siya. <laughs> Char. Ayan, and i-jamming natin siya ngayon. Ayan, ipupunta na natin siya ng dagat at magmumukbang kami. And makikipagkwentuhan, syempre. Ayan, so kung bago ka pa lang dito sa aking YouTube channel, please don't forget to like, subscribe, and click the notification bell para updated ka lagi sa aking mga videos. So, ano pang gagawin natin? Tara, samahan nyo kami! <laughs>
So ayan, kami mamimili ng aming pangmukbang. Eh, ibak mo!
Guys, so ngayon, papunta na kami kila Mane sa Kawan. Nandito pa lang kami sa Kadlet. So, meron kami mga pangmukbang, milk tea, U-box.
Yung iba ay nasa
So, tara na!
U-box. Wala tayong U-box.
<laughs> Ay, toolbox. <laughs> Tara na!
<laughs>
<laughs> Oh, yung sabaw! Nanga, ano yung sabaw? Tanga. Oh, tara na! Mag-uulan na eh! Babush! <laughs> Yeah, bebe. <laughs> Ate Nelia!
Oh! Ate Lilia!
<laughs> Sigawan mo!
Ate Lilia!
Ah! Ah!
Ah! Ay, oh, iba na yun.
Ate Lilia! Yeah! Yeah!
Asa na po kayo?
Yeah!
<laughs> Yeah.
Yeah!
Wala, hindi yung...
Ate Lilia! Yeah!
<laughs>
Yeah, yeah.
Ganda ng bukid eh.
Hey!
Hello!
Naman.
Kamusta? Sabi be, naliligo tayo sa? Naliligo kami sa dagat. Parang bagong gising ka be.
Tama ko dyan. Yay!
<laughs> Tara, let's go! Woo!
Nadala ko pagkain.
Hey! Hey! Barangay Kawabe! Wow!
Sana to, eh.
Doon ka, doon ka. <laughs> Sana malaglag ka sa maling tao. <laughs>
Ay, nasa tamang tao na ako.
Oh!
Ma!
Happy? Happy, Joel? Happy? <laughs>
Ay!
Malaglag ka!
Yan ang nasa maling tao. Uy, ba't ako?
<laughs> Eh, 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 eh.
Eh, eh, eh.
Tara, kakain tayo, Pe.
Mama, dyan ka.
Saan si mama mo? Saan si mama mo? <laughs> Ganda dito sa Barangay Cawa, guys.
Si Mama.
Kung gusto niyo pupunta dito, sama, sama niyo lang kami.
Wala man tayo.
<laughs> Sama niyo lang kami. Ang ganda po.
Sabi daw ay, Mani, nasa
Sino nakakamiss? Ayan.
ano ka, al-alis ka na. Tutoy! Huwag kang pumunta diyan, malakas ang alon. Ha? Ay, yung ate sa'yo.
Eh, Barangay Cawa, bro. <laughs>
Sarap dito tayo.
Buntis ka, girl? <laughs>
Wait, dali, taka, taka, taka.
Okay.
Opo. Opo natin.
Ay, basa tayo.
Let's pray!
Kain na po tayo.
Ate Manilyn. Lord, thank you so much po sa araw na ito, sa pagbibigay niyo po ng blessing sa amin sa harapan.
Na po. At Lord, salamat po kasi nakasama po namin yung kaibigan namin na si Manilyn. Sana po, Lord, tuloy-tuloy na yung paggaling niya. And Lord, kung paano niyo po kami iningatan sa pagpunta dito sa dagat, ganun din po, Lord, ang pag-iingat mo sa amin hanggang sa pag... Salamat po, Panginoon. And I pray po sa pangalan ni Jesus. Amen.
Amen.
Kain na na!
Ubos na nga. Kain, kain na kain, ubos na yung kanya. <laughs>
That's it.
Si Ronet. So dito man eh, si Ronet. <laughs>
Ay!
Kain lang ng kain. <laughs>
Ay! Ay! <laughs>
Bahala kayo dyan, ma. Titig ka, titig. Yan.
Ano mo muna yung ano yung kanin?
Upo ka dyan. Yan, oh.
Hmm, sarap. Men.
Hirap.
Ano naman? Ay,
Ang walang ngipin.
Budol pa. Nakakain mo ito. Tawag dito ay budol pa. Budol.
Yan.
Wala against the light.
Lamig.
Lettuce. Then you put something.
Samgyup.
<laughs> Something in.
Samgyup yan.
And then, ah, yummy!
Wow. Kain, kain.
Ang sarap ng ah, manok. No. Mm.
Ano ito?
Sarap.
Ito. May langaw, be.
Masarap.
Yung pala daw na nasaging. <laughs> Baka daw.
Sorry daw.
Mahal yung binili ninyo yan. Balutot ninyo yan, be. Kayo nagluto.
Kayo po.
Kayo. Parang gusto na yung, ano,
Ay,
ano po? Ano, ano?
yan.
Nalay ka, girl?
May papag mo na kayo.
Basta lang ng kain kami. Bahala kayo dyan. Mamaya.
Ito ulit. Ha? Sa'yo.
Alam ba yun? Alam naman ni Merones pala yun. Sa bahay na lang daw yung pira pagkakailangan ang gamot.
Pero
Ayoko, no ba ko?
ay, kaya ay, hindi mo lang.
Hindi na nga, kanina pa yun.
Mm-hmm. Alas dos na.
Paano?
Mamaya mo ano, hindi. Milky, milky. Butasan mo, be. Saan ba? Milky. Paano yan? Ay, forty sixty. Kaya ako dumaan dito. Tatayain ko kayo.
Wala nga akong dalang pira. Pautangin mo ako.
Eh, wala nga rin ako. Eh, pag-P out na yata kayo eh. Ay, hindi ako na pala kasali sa korte ka na.
Sino ma-pay out?
Dapat may picture-picture.
Meron.
Pinan pinapanood ko yung vlogger nyo.
Akala nga, naubos ano.
Ha?
Yung vlog nila, pinapanood ko.
Thank you.
Subscribe po. Kain natin!
Wala.
Kain po.
Ano? Ba't hindi mo inaalok si Ate Jupay? <laughs> Sabi daw niya no, nang pag, pag ano doon ano,
Kamay mo dali.
Ha?
umuwi ka na sa inyo.
Sabi nila,
Ito ba ganon? Nagpagamot ka na ano? Ngayon hindi na siya.
Ay!
Ay!
Basang-basa na yung likod ko, pe. Kakaligo ko lang.
Kain na so.
<laughs>
<laughs>
Kain, tita. Kain din.
okay na si Mane.
Hmm. Pinaano na yan, pinaturo ka na.
Kaya nga, kausap lang dapat lagi.
Hindi ko na siya iniiwan sa bahay.
Saka lagi din sama sa banding para yung utak niya ay namamassage ko dito dati. Ano si Michael Toy?
Ayoko niya na yan.
<laughs>
Matigas.
Oo, sila. Si, Koy, kung kayo daw yung nagbablog, sabi ko, oo, sila.
Nanonood ka? Nanonood ka?
Kain na, be. Kain na ba so?
Kami mag-asawa nanonood ng vlog.
Yung tago.
Ah, ah,
Malakas na naman yung paano nyo ay.
Ano yun? Kaya nga. Basa na yung likod ko.
Dapat may dala kayong mayonnaise para sa lettuce nyo.
Ha?
Kain lang po.
Wala nang mayonnaise, mayonnaise.
Tama na, tama na. Tama na.
Magkano ang kilo niyan ngayon? May nakapost sa Facebook na ganyan ah.
Apa?
Oo.
One hour. Isang guhit po nito ay ano, fifty. Man, kumain ka pa.
Lagi niyong inaakit siya. Oo nga, para maano yung ano niya.
Hmm.
Ano. Taba mo na. Okay na ang katawan mo ngayon. Ano, di ka tulad dati.
Ayaw mo na, ne? Hindi mas...
Oo, kayo naman sadya ang magkakatropa. Ano? Mayroon pa kang nakakainis. Yung nakakainis, yung halimbawa nagkasakit na nga yung isa mong kabarkada.
Ito, pinsan nito ay.
Kakahiya pa, no?
Nag-iiba na, akala mo kung sino nang mapera, kung sino mayaman.
Ito hindi.
Sabi ko nga, buti sila hindi gumibigit up kay Mani.
Pinupunta.
Ano? Buti kami.
Hindi.
Buto na dyan, kuya. <laughs> Ito eh! <laughs> Sabi naman.
Ayaw na ni Manny ng gulay. Kain na!
Ulam namin ay talbos balinghoy na may kasag.
Kain na. Sarap. Sarap.
Masarap yun.
Siyang kasya pa dito. Habol-habol pa.
Kain lang kayo, panunoodin ko kayo. Ito po ang mga vlogger na mahilig kumain. <laughs>
Ano yun?
Masarap. Okay ka na na.
Tuturukan pa yan.
Ayun na nga guys, tapos na po kami and nandito na po kami ulit sa kanilang bahay nila Manilyn Villegas. So ayan, gusto lang namin mag-thank you sa lahat po ng tumutulong kay Mane. Be, okay ka na, di ba?
Okay ka na?
Tapon mo na yan, nak, doon, oh.
Ayan, may pamilk tea. <laughs> Ano sasabihin natin? Thank you kila?
Thank you kay Melka.
Ate mo.
Ay, Melka.
At kay Ate Mel,
Ate, thank you kay Ate Melka.
Kay Kuya Ronnie Rosa.
kay Kuya Ronnie, kay Ate Maylin,
Kay Kuya Ronnie. Ate Maylin.
Kay Ate Bads.
Ate Bads.
ayan, kay,
Ate Melanie.
Kay Ate, Ate Melanie.
ayan, thank you kay Ate Joy, kay, kay Ate Christy, ay kay Christine, nakabats namin, Christine Andal.
Thank you kay Ate Joyce. Thank you kay Ate Ronnie. Thank you kay Christine Andal.
Ayan.
Kay Ate Joy San Juan. Thank you so much.
Ayan, thank you kay Ate Joy San Juan. Sa lahat po ng tumutulong kay Mane, thank you po.
Tumulong pa po kayo.
<laughs> Tumulong pa ako.
Kawawa tayo.
<laughs> Bye! Back you.
Yo!
<laughs> Bye-bye! Sabihin mo bye-bye!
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 Mwah! Cute! <laughs> Bye! So ngayon, nagbabalak namin kami na mag milk tea business. Ayan. Kung anong pang ano bang pangalan ng maganda, be?
Makati!
Para?
Bili mo, kakamutin ko!
Ah! <laughs> Bili ka na, kamot ko. <laughs>
Ever since the day that you went away, you went away. You've been sending flowers, flowers to me.